Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 551 hanggang 555. Kabanata 551. Talagang hindi, hindi pinangarap ni Regnar na tatanggi si Mr. Song ng ganoon kasimple. Mukhang hindi man lang naisip ng Old Master Song, kaya tinanggihan niya siya. Bakit? Ang pamilyang Wu ay mas malakas kaysa pamilyang Song. Ang anak na ito ay ang panganay na apo ng pamilya Wu. To put it bluntly, siya ang pinakabukod tanging young talent sa Ores Hill. Ilang mga batang babae mula sa malalaking pamilya ang nagkusa na sumuko para magkabit na kasama nitong anak. Gusto niya si Warnia, yon ay para bigyan ng mukha ng pamilyang Song. Pagkatapos ng lahat, ang pamilya Song ang umakyat gamit ang Wus. Mayroong 10,000 dahilan para sumang-ayon, ngunit hindi dapat magkaroon ng kalahating dahilan para tumanggi. Pero walang pag-aalinlangan na sila ay tumanggi. Bakit napakababa ng tingin nila sa pamilya Wu? Kaya, medyo galit siyang nagtanong. Tito Song, sa tingin mo ba hindi karapat-dapat si Roger kay Warnia? May gustong sabihin ng Old Master Song nang hindi niya malay, hindi siya nararapat. Anong international joke ang ginagawa mo sa akin? Maihahalin tulad ba si Roger kay Mr. Wade? Sa kanyang mga mata, ang mahalagang anak na ito, kumpara kay Mr. Wade, ay hindi kahit isang buhok. Kung tutuusin, walang kakayahan itong sanggol na anak na gawing bata ang matanda. Ngunit mapapabata siya ni Mr. Wade nang hindi bababa sa 10 taon. At saka, may pambihirang kakayahan si Mr. Wade na maabot ang langit. Paano papasok ang isang junior ng pamilyang Wu? Gayunpaman, ang pamilya Wu ay isang kaibigan ng pamilya Song, kaya hindi magagawa ni Mr. Song na magsalita ng masyadong prangka, kung hindi, ito ay masyadong masakit sa kanila. Kaya mahinahon niyang sinabi, Regnar, huwag kang masyadong excited. Ang ganitong bagay ay hindi ang aking huling sasabihin. Tulad ng alam mo, ang kalayaan sa pag-ibig, kalayaan sa pag-aasawa, at ang mga bagay ni Warnia, ay nakasalalay sa sarili niyang desisyon. Hindi madaling tawagan ang mga shot mula sa aking lugar sa panahong ito at edad.
Umiling si Regnar at sinabing, "Tito Song, hindi mo ba alam kung ano ang nangyayari sa ating pamilya? Sa aming pamilya, lalaki man o babae, walang kalayaan sa pag-ibig at kalayaan sa pag-aasawa. Kailangan mong sundin ang mga kaayusan ng pamilya. Uncle Song, kung pumayag ka, naniniwala akong hindi ka susuwayin ni Warnia. Ang kanilang uri ng pamilya ay palaging binibigyang pansin ang tamang pamilya sa kasal." Inisip niya noon na basta hilingin niya kay Warnia na pakasalan si Roger, ang Old Master Song, ay sumasang-ayon sa kagalakan. Pagkatapos ng lahat, ang pamilyang Wu ay nasa itaas pa rin ng pamilyang Song. Mga tuntunin ng lakas, at ituturing ito ni Warnia na isang mataas na pag-akyat. At ang edad ni Warnia ay tama rin, kahit na pumasa sa pinakamahusay na edad ng kasal. Kabanata 552. Sa mga nangungunang malalaking pamilyang ito, ang mga batang babae ay karaniwang nasa 20s, at ang kanilang mga kasal ay naka-schedule na. Bukod dito, karamihan sa kanila ay 22 o 23 taong gulang at ikakasal kaagad pagkatapos nila ng kolehiyo. Kaya umaasa si Regnar na maaaring direktang banggitin ni Mr. Song ang bagay na ito kay Warnia, at maging direktang hilingin sa kanya na tanggapin ang kasal. Karamihan sa mga batang babae ng malalaking pamilya ay may kamalayan sa mga kaayusan ng pamilya para sa kasal. Hangga't ang mga matatanda ng pamilya ay gumagawa ng mga kaayusan, ang mga nakababatang henerasyon ay natural na sumunod. Hindi inaasahan na si Elder Song ay tinanggihan niya si Regnar, ngunit umatras si Regnar nang walang alam na mahirap. Kaya napatawa na lang siya at ikinaway ang kanyang kamay. Actually, to be honest, si Warnia ay bata pa at hindi ko pa gustong magpakasal siya. Tutal hindi pa kasal ang kapatid niya. Regnar blurted out. Mas kayang maghintay ng boys, but girls can't do it. Ikakasal kapag ikaw ay 24 o 25 taong gulang, ay ang pinakamahusay na annualization. Kung maghihintay ka hanggang makuha mo kasal sa 30, ang iyong sariling halaga ay may malaking diskwento. Napangiti ng mahina si Mr. Song. Sa harap ng mga taong talagang may gusto sa kanya, 24 o 25 taong gulang, ay hindi naiiba sa 30 o kahit 40 taong gulang. Ngunit sa harap ng mga taong ayaw sa kanya, 24 o 25 taong gulang, ay maaaring may malaking pagbabago mula sa edad.
Sa makatuwid, umaasa ako na ang aking apo ay maaaring pakasalan ang nauna kaysa sa huli. Nagmamadaling sinabi ni Roger, Elder Song, kung payag kang ipakasal sa akin si Warnia, lagi ko siyang tratuhin na parang first love ko. Tumango si Mr. Song at sinabing, naniniwala akong gagawin mo yon, ngunit depende ito sa intensyon ni Warnia, hindi maaaring tumawag ako ng shot. Medyo nalungkot si Regnar. Ang dami ko nang sinabi, lagi kang tumatanggi, nangako pa ang anak ko, pero ikaw ay tumanggi, ano ang ibig mong sabihin? Mababa ang tingin mo sa pamilyang Wu. Pagkaraan ng ilang sandali ng katahimikan, sinabi niya, Tito Song, naglakas loob akong magtanong, dahil patuloy mong tinatanggihan ang aking kabaitan. Mayroon bang mas mahusay na kandidato para sa pamilyang Song kaysa kay Roger? Nakita ni Elder Song na ang kabilang partido ay nagpupumilit sa bawat hakbang. Kung siya ay ginawang si Tai Chi, siguradong magtityaga ang kabilang partido. Kaya tumango siya at sinabing seryoso, ayokong itago ito, mayroon talaga akong isang mahusay na kandidato sa aking puso. Pagkatapos ng lahat, idinagdag niya, si Warnia ay may isang mahusay na kandidato sa kanyang puso, at kaming dalawa ay optimistic sa iisang tao. Nang marinig ito ni Roger, nakaramdam siya ng matinding pagkabigo. Sa wakas ay nakilala niya ang isang babae na masyado siyang tinukso. Hindi niya inaasahan na ang ibang pamilya ay hindi magmamaliw sa kanya. At isiniwalat din na mayroon na siyang manliligaw. Nakaramdam din ng pagkagulat si Regnar, at may kaunting galit na mahirap itago sa loob ng mata ni Mr. Song. Napakataas ng paningin ng masamang matandang guro na ito, na kahit ang pamilya Wu ay hindi niya makayang tingnan. Pupunta siya sa langit. Sa pag-iisip nito, napakunot ang noo niya at nagtanong, Tito Song, dahil kayang gawin ka ng taong ito na mababa ang tingin sa pamilya Wu, kung gayon dapat ay anak siya ng pamilya sa East Cliff. Umiling si Lolo Song at sinabing, hindi, siya ay ordinaryo lang na binata, hindi miyembro ng anumang pamilya. Balita ko ulila na siya at pumasok sa bahay ampunan sa edad na 8. Nang marinig ito ni Regnar, bigla siyang nagalit at bumulong. Siya ay isang ulila na wala pang mga magulang kaysa kay Roger, at saan ka makakagawa ng tingin sa kanya, Uncle Song? Tumawa si Old Master Song at sinabi, minsan hindi maikukumpara ng mga tao ang kayamanan, pamilya, at background.
Kung minsan ay mas marami silang kakayahan kaysa iba. Kumunat ang noo ni Regnar at nagtanong, Tito Song, sa tingin mo ba walang kahulugan ang pamilya namin? Siyempre hindi, nakangiting sabi ni Old Master Song. Ibig kong sabihin, ang mga tao ay laging may kanya-kanyang sariling kalakasan at kahinaan. Halimbawa, si Mr. Regnar ay mabuti sa lahat ng dako, ngunit siya ay hindi marunong maglaro ng basketball. At ang ibang tao ay maaaring walang maganda, ngunit sa basketball talaga sila ay magaling. At ang isang batang babae ay naaakit sa mga kasanayan sa basketball. Hindi ito masasabi na ang huli ay mas mahusay kaysa kay Roger, masasabi lamang na ang huli ay mas mahusay na pang-akit para sa isang babae. Sa oras na ito, ang panloob na monologo ng Old Song ay, Regnar, saan nanggaling ang maraming kalokohan? Ang dami mong sinabi, hindi ka lang naging mangmang at nakalimutan mo na umatras ka. Nang alam mong mahirap magpatuloy sa pagchichis sa akin, habang dinidilaan iyong mukha. Kailangan ko bang linawin sa iyong mukha na ang iyong anak ay isang dumi ng shit lamang sa aking mga mata? Kabanata 553. Medyo nanlumo rin si Regnar. Akala niya kapag lumapit siya at magpo-propose ng kasal, papayag si Mr. Song ng walang pag-aalinlangan, at agad na itinuring ang kanyang anak sa kanyang apo. Ngunit hindi niya inaasahan na tatanggihan ni Old Master Song ang kanyang proposal sa oras na ito. Ito ay nagparamdam kay Regnar ng isang uri ng kahihiyan. Kumunat din ang noo ni Roger, at bahagyang hindi nasisiyahang sinabi. Lolo Song, bakit hindi mo gusto na pakasalan ako ni Warnia? Ang aking pamilyang Wu ay ang unang pamilya sa timog ng Ilog Yangtze. Kahit na ito ay ilagay sa East Cliff, maglakas loob na sabihin na sila ay mas malakas sa amin. Sinulyapan siya ni Elder Song, bahagyang ngumiti at sinabing, ang batang si Mr. Wu ay likas na bayani sa mga tao. Ang emosyonal na bagay na ito ay halos hindi makuha. Para kay Mr. Song, ang mag-ama ay walang sariling kaalaman, at hindi rin sila makapagsalita ng marami, kaya maaari lamang silang umasa sa panghihikayat. Mapurol na bumuntong hininga si Roger, lalo na ang sama ng loob. Akala ko ito ay isang bagay na simple, ngunit ito ay naging mas mahirap kaysa sinaunang pag-aaral. Nang nainis na siya, nakauwi na si Honor. Nang makitang si Mr. Wu at ang kanyang anak ay nasa bahay, nagmadaling sumulong si Honor at magalang na nagsabi. Tito Wu at Roger, buti bumisita kayo sa bahay. Bahagyang ngumiti si Regnar at sinabing, Honor, pinabalik ko lang si Wu Chi sa Susho kaninang umaga.
Plano kong manatili sa Ores Hill kasama si Roger sa mga araw na ito, upang malaman kung sino ang gumawa nito kay Wu Chi. Kaya pumunta kami upang bisitahin ang iyong lolo at planong manatili sa iyong bahay ng ilang araw. After that, Regnar said again. Honor, do you think, my son Roger, and your ate Warnia, kung magsasama ang dalawang taong ito, magkatugma ba sila? Nang marinig ito ni Honor, sumigaw siya. A good match. Siyempre magandang laban. Ganap na talentadong babae at lalaki. Pares na gawa ng langit. Tumango si Regnar bilang kasiyahan, at sinabi kay Elder Song. Tito Song, narinig mo na ang mga salita ng karangalan. Sa tingin ko ang bagay na ito, kahit natanungin mo ang buong pamilya sa Ores Hill, lahat ay magbibigay ng parehong sagot tulad ni Honor. Medyo nahiya si Mr. Song at ilang saglit na hindi sumagot. Dito, hindi napigilan ni Honor na sumigaw. Lolo, kung gaano kahusay sina Roger at Warnia. Sila ay magkasama, para sa ating dalawang pamilya, ito rin ay isang matibay na pagsasama. Alam ni Honor ang iniisip ng kanyang lolo, at alam niyang gusto niyang makasama ni Warnia si Charlie. Gayunpaman, hindi ito katanggap-tanggap para kay Honor, kaya sabik din siyang hikayatin ang kanyang lolo, na sumang-ayon sa panukala ni Wu. Hindi inaasahan ni Elder Song na ang kanyang sariling apo ay tutulong sa mga tagalabas na magsalita at kumbinsihin siya. Hindi ba niya alam na gusto niyang makasama ni Warnia si Charlie? Alam ni Mr. Song sa kanyang puso na alam niya ito, at ang dahilan para sabihin ito ay tiyak dahil ayaw niyang makita ang relasyon ni Warnia at Charlie. Sa pag-iisip nito, naramdaman pa ni Mr. Song na hindi nasisiyahan si Honor. Ang matandang guro ay nabuhay hanggang sa edad na ito, siya ay isa ng mabuting tao, si Honor ay napakaingat na makikita niya ito ng sabay-sabay. Kaya't sinabi niya ng bahagya, kagalang-galang sa negosyo, ang iyong kapatid na babae, hindi oras na hikayatin ako. Bahagyang naramdaman ni Honor sa kanyang puso, alam niyang nagalit ang kanyang lolo. Kaya agad niyang tinakpan ang kanyang bibig. Pumasok si Uncle Boyo mula sa pinto sa oras na ito at sinabi kay Mr. Song. Si Warnia ay nandito na at ipinarada ang sasakyan. Kabanata 554. Okay, bahagyang tumango si Father Song. Nagpalitan ng tingin si Regnar at Roger. Nakita ni Roger ang kahulugan sa mga mata ng kanyang ama. Pinalakas niya ang loob niya para direktang banggitin ito kay Warnia. Maya-maya, humakbang si Warnia at nakita niya sina Regnar at Roger. Nabigla siya at pagkatapos ay nagmamadali rin siyang sumulong at magalang na bumati.
Ngumiti si Regnar at nagsabi, "Warnia, kinausap ko ang lolo mo tungkol sa'yo." Nagtatakang tanong ni Warnia, "Iniisip ko kung ano ang pinag-uusapan ninyo ni lolo tungkol sa akin." Tumingin si Roger kay Warnia sa oras na ito, at sinabi ng may pananabik na mga mata. "Warnia, alam na natin sa isa't isa, mula pa noong tayo ay bata pa, at maaari tayong ituring na sweethearts noong bata pa tayo, plus our two families are friends, so I think we can kiss the Song family. Kaya, nakiusap ako sa aking ama na pumunta at mag-alok ng kasal kay Lolo Song. Sabi niya gusto ka daw niyang tanungin kung ano ang gusto mo. I wonder kung bibigyan mo ba ako ng chance." Nahihiyang sinabi ni Warnia, "Roger, ilang taon na tayong hindi nagkikita, kaya sabi ko, medyo biglaan." Nagmamadaling sinabi ni Roger, "Kung sa tingin mo ay ito ay masyadong biglaan, maaari nating dahan-dahan na linangin ang relasyon, simula sa pakikipag-date, ano sa tingin mo?" Sumulyap si Warnia sa kanyang lolo, pagkatapos ay umiling siya ng paumanhin at sinabing, "Roger, sorry, may iba na akong gusto." Labis na nanlumo si Roger, ngunit patuloy siyang nagtanong. "Warnia, narinig ko kay Lolo Song na ordinaryong tao ang gusto mo. Hindi anak ng malaking pamilya. Bilang apo ng Song family, magpapakasal ka sa isang ordinaryong tao, pagtatawanan ka." "Hindi," seryosong sabi ni Warnia, "ang pag-aasawa ay usapin ng pag-ibig. Pagpapakasal sa iba ay nilabag ang esensya ng kasal." After that, she also persuaded Roger. "Roger, sinabi mo lang na magkakilala na tayo mula pagkabata, at ipinapayo ko rin sa iyo na huwag pumili ng mapapangasawa para sa kapakinabangan ng pamilya. Karamihan sa mga kasal na ito ay hindi mahaba at hindi masaya." Lalong nanlumo si Roger nang marinig ito. "Pumunta ako dito para pakasalan ka. Hindi mo lang ako tinanggihan, pinayuhan mo rin ako na huwag magpakasal para sa kapakanan ng pamilya. Ang iyong tai chi ay talagang kahanga-hanga. Gamitin lang ang trick na ito, para maghagis ng 1,000 kilo sa apat, isang batang babae sa kanyang 20s. Namangha din si Regnar sa pagkakataong ito. Talagang hindi niya inaasahan na hindi lang tumanggi si Warnia sa panliligaw ng kanyang anak, kundi gamitin ang panandaliang pag-aasawa ng pamilya, at kalungkutan para lalo pang humarang sa kalsada na nakamamatay. Isa lang itong dobleng pagtanggi kay Roger. Ang mas nakakagulat sa isip ni Warnia, mas umaasa si Regnar na magagawa ni Warnia na maging kanyang manugang. Kung ang gayong babae ay maaaring maging manugang ng pamilya o, kung gayon ay gagawin niya itong tiyak na isang mabuting katulong para sa kanyang anak.
Sa sandaling ito, nakapagdesisyon na siya. Mananalo siya sa pamilyang Song para sa kanyang anak. Kaya naman, humakbang si Regnar para kunan ng litrato si Roger na nanlulumo, at nakangiting sinabi. Pareho kayong mga kabataan ni Warnia. Ikaw talaga ay dapat itaguyod ang kalayaan ng pag-ibig, at kalayaan ng pag-aasawa, kaya hindi mo ito maalala ang ganitong bagay. Gayunpaman, bata ka pa at marami kang oras, kaya huwag kang mag-alala sa ngayon. Nang makita ni Mr. Song na sa wakas ay hindi na agresibo si Regnar, nabuhayan siya ng loob. Kaya tumango siya, tinawag si Boyo, at nagutos. Dapat mong ayusin sina Regnar at Roger sa guest room. Huwag maging pabaya. Sabihin sa mga chef na maghanda ng tanghalian ng mabilis at aliwin silang dalawa sa tanghali. Mabilis na pumayag si Boyo at sinabi kina Regnar at Roger, sundan niyo ako sa guest room. Tumango si Regnar, at sinabi sa pamilyang Song, magkita tayo sa restaurant. Pagkaalis ay sinundan ng dalawa si Boyo hanggang sa guest room. Matapos makapasok sa guest room at isara ang pinto, balisang sinabi ni Roger. Dad, masyadong hinamak tayo ni Master Song. Hindi man lang niya ako tinitingnan. Walang pakialam na ngumiti si Regnar at sinabing, huwag magpanik, imbestigahan mo muna sa mga araw na ito, para makita kung nasa puso niya talaga si Warnia, at kung gayon, aalamin ko kung sino ang lalaking iyon. Kabanata 555. Nang marinig ang mga salita ni Regnar, mukhang nandidiri si Roger at galit na sinabi. Dad, kabilang sa mga kabataan sa Ores Hill, sino ang nangahas na tawagin ang kanyang sarili na Diyos, at banal sa aking harapan? Kung sino man siya, sa harapan ko siya ay basura lang. Kahit na ito ay isang dragon sa langit, hindi niya ito kayang hawakan sa harap ko. Tulad ng sinabi niya, lumubog ang kanyang mukha, at sinabi niya. Ang Old Master Song na ito ay talagang medyo ignorante. Let Warnia marry me, is the honor of their family. Itong pamilya ng Song ay ganyang bagay, how dare they underestimate me. Malumanay na sinabi ni Regnar. Roger, huwag mong kalimutan na ito ang pamilyang Song. Magsasalita ng kalokohan sa pamilyang Song, kung ito ay makarating sa tainga ng pamilya, gusto mo pa bang magkaroon ng puwang? Nang marinig ito ni Roger ay napatakip siya ng bibig sa gulat. Napabuntong hininga si Regnar at sinabing, ikaw, masyado ka pang naiinip sa mga bagay-bagay. Kung makasalubong mo ang mga problema sa hinaharap, dapat maging mas kalmado ka. Nagmamadaling sinabi ni Roger, paumanhin Dad, masyado akong impulsive. Sabi ni Regnar, si Mr. Song ay naging matalino sa buong buhay niya, kung hindi, hindi niya kayang gumawa ng ganitong negosyo ng pamilya.
Sa makatuwid, hindi siya dapat malito o magkamali. Kung talagang ordinaryong tao ang gusto ni Warnia, siguradong hindi siya papayag. Hayaan ang nag-iisang sumusuporta, kaya pinaghihinalaan ko na ang kabilang partido. Ay dapat na medyo totoo. Isang malamig na liwanag ang sumilay sa mga mata ni Roger at sinabing, "Dad, wala pa akong narinig na anumang kamanghamanghang batang person sa pamilya ni Oris Hill. At saka, sa buong Oris Hill, iginagalang nila ang pamilya Wu." Nag-isip sandali si Regnar at sinabing, "Sinabi mo rin na iginagalang ang pamilyang Wu sa timog ng Ilog Yangtze, ngunit sa pagtingin sa buong bansa, malayo pa rin tayo. Ang mga tunay na makapangyarihan na nakatagong pamilya ay karaniwang nakabaon sa East Cliff, kaya pinaghihinalaan ko, ang syota ni Warnia na binanggit ni Mr. Song ay maaaring inapo ng isa sa pamilya ng East Cliff." Nabalisa si Roger at mabilis na nagtanong, "Dad, ano ang ibig mong sabihin?" Malamig na sinabi ni Regnar, "Ngayong gabi, mag-ho-host ako ng isang piging sa Classic Mansion sa Ores Hill. Ipapatawag ko ang ilang mga pinuno ng iba pang pamilya ng Ores Hill upang puntahan ako. Naniniwala ako na pupunta sila doon pagkatapos marinig ang pangalan ng pamilyang Wu." Sa oras na ito, dumating si Boyo at kumatok sa pinto, at sinabi sa labas ng pinto, "Mr. Regnar, Mr. Roger, iniimbitahan kayo ni Mr. Song sa dining room para sa tanghalian." "Sige," sumagot si Regnar at sinabi, "Pakisabi kay Tio Song, pupunta kami mamaya." Tulad ng sinabi niya, hininaan muli ni Regnar ang kanyang boses at sinabi kay Roger, "Mayroon akong dalawang layunin sa piging. Una, hayaan ang mga tao mula sa mga pamilya ng Ores Hill na tulungan tayong makahanap ng mga pahiwatig tungkol sa iyong kapatid. Magtanong tungkol sa lalaking gusto ni Warnia, hanapin siya at tingnan kung sino siya. Kung ito ay ang supling ng isang malaking pamilya, gagawa tayo ng paraan para mailigtas ang daan. Kung ordinaryong tao lang siya, hayaan mo siyang mawala sa mundong ito." Tuwang-tuwa si Roger at mabilis na sumang-ayon, "Dad, naiintindihan ko." Sa sandaling ito, naghanda na ng tanghalian si Charlie, at kumakain siya kasama ang kanyang asawang si Claire, at ang kanyang biyenan. Habang kumakain, si Jacob ay lumitaw na labis na nasa sabik, na may ngiti na puno ng pag-asa sa mukha niya, parang may something na masaya. Sumimangot ang biyenan na si Elaine, tumingin kay Jacob, at nagtanong, "Ikaw masamang old master, nakangiting napakalungkot, anong ginagawa mong mali?" "Bakit?" Nagmamadaling sinabi ni Jacob, "Nakipag-appointment na ang mga dati nating kaklase, na bumalik sa kanilang alma mater para sa isang pagtitipon, at inimbitahan ang mga dating kaklase at guro na magsama-sama."